Ang Magandang Balita.
Ikalawang Kabanata. Nang ipanganak nga si Jesus sa Bethlehem ng Judea sa mga kaarawan ng haring si Herodes, narito ang mga pantas na lalaki ay nagsidating sa Jerusalem mula sa silanganan, na nagsisipagsabi, "Saan naroon ang pinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat aming nakita ang kanyang bituin sa silanganan, at naparito kami upang siya'y sambahin." Nang marinig ito ng haring si Herodes, ay nagulumihanan siya, at pati ng buong Jerusalem. At pagkatipon sa lahat ng mga pangulong saserdote at mga eskriba ng bayan, ay siniyasat niya sa kanila kung saan kaya ipanganganak ang Kristo. At sinabi nila sa kanya, sa Bethlehem ng Judea, sapagkat ganito ang pagkasulat ng propeta. At ikaw, Bethlehem, na lupa ng Juda, sa anumang paraan ay hindi ikaw ang pinakamaliit sa mga pangulong bayan ng Juda, sapagkat mula sa iyo'y lalabas ang isang gobernador, na siyang magiging pastor ng aking bayang Israel. Nang magkagayo'y tinawag ni Herodes ng lihim ang mga pantas na lalaki, at kanyang siniyasat ng buong ingat sa kanila ang panahong isinilang ng bituin. At pinaayon niya sila sa Bethlehem at sinabi, "Kayo'y magsiparoon at ipagtanong ng buong ingat ang tungkol sa sanggol. At pagkasumpong ninyo sa kanya, ay ipagbigay alam ninyo sa akin, upang ako na may makaparoon at siya'y aking sambahin." At sila, pagkarinig sa hari, ay nagsiyaon ng kanilang lakad. At narito ang bituing kanilang nakita sa silanganan, ay nanguna sa kanila hanggang sa sumapit at tumigil sa tapat ng kinaroroonan ng sanggol. At nang makita nila ang bituin, ay nangagalak sila ng di kawasang galak. At nagsipasok sila sa bahay, at nangakita nila ang sanggol na kasama ng kanyang inang si Maria. At nangagpatira pa sila at nangagsisamba sa kanya. At pagkabukas nila ng kanilang mga kayamanan, ay inihandog nila sa kanya ang mga alay, na ginto at kamangyan at mira. At palibhasa'y pinagsabihan sila ng Diyos sa panaginip na huwag silang mangagbalik kay Herodes, ay nangagsiuwi sila sa kanilang sariling lupain sa ibang daan. Nang mga kaalis nga sila, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita kay Jose sa panaginip, na nagsasabi, "Magbangon ka at dalhin mo ang sanggol at ang kanyang ina, at tumakas ka hanggang sa Ehipto, at dumuon ka hanggang sasabihin ko sayo, sapagkat hahanapin ni Herodes ang sanggol upang siya'y puksain." At siya'y nagbangon at dinala ang sanggol at ang ina nito sa kinagabihan, at napa sa Ehipto, at dumuon hanggang sa pagkamatay ni Herodes, upang maganap ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta, na nagsasabi, "Mula sa Ehipto ay tinawag ko ang aking anak." Nang magkagayon, nang mapansin ni Herodes na siya'y pinaglaruan ng mga pantas na lalaki, ay nagalit na mainam, at nagutos at ipinapatay ang lahat ng mga sanggol na lalaki na nangasa Bethlehem, at sa buong palibot-libot noon, mula sa gulang na dalawang taon hanggang sa pababa, alinsunod sa panahon ng kanyang maingat na pagkasiyasat sa mga pantas na lalaki. Nang magkagayoy naganap ang sinalita sa pamamagitan ng propeta Jeremias na nagsasabi, "Isang tinig ay narinig sa Rama, pananangis at kalagim-lagim na iyak. Tinatangisan ni Raquel ang kanyang mga anak, at ayaw na siyang maaliw, sapagkat sila'y wala na." Ngunit pagkamatay ni Herodes, narito ang isang anghel ng Panginoon ay napakita sa panaginip kay Jose sa Ehipto, na nagsasabi, "Magbangon ka at dalhin mo ang sanggol at ang kanyang ina at pumatungo ka sa lupain ng Israel, sapagkat nangamatay na ang nangamimithi sa buhay ng sanggol." At nagbangon siya at dinala ang sanggol at ang kanyang ina at pumatungo sa lupa ng Israel. Datapwat nang mabalitaan niya na si Arkelao ang naghahari sa Judea, na kahalili ng kanyang amang si Herodes, ay natakot siyang pumatungo roon. At palibhasa'y pinagsabihan ng Diyos sa panaginip, ay napatungo siya sa mga sakop ng Galilea. At siya'y dumating at tumahan sa isang bayang tinatawag na Nazaret, upang maganap ang mga sinalita ng mga propeta na siya'y tatawaging Nazareno.